So, ayan guys, kararating lang ni Nori. Diyan, init na init siya. Pinagpapawisan ako dyan guys. Kasi po naglakad po ako. Ayan, namumula ko yung mukha ko. Namumula siya. Kasi ang init. Init maglakad guys. Ayan. So, ako yung nauna po. Kasi po ako yung magbubukas ng salon. Kasi yung ibang kasamahan namin is shifting po kami. 10 to 10 ako. Tapos yung iba naman is 12 to 12. So, ayan guys, madilim sa loob. Ayan. Mag-isa lang akong pumasok dyan. May multo. May multo yata dyan sa likod mo, Nori. Ayan guys.
Ayan, may multo.
So, ayan.
Kasi
Habang ano, bubuksan ko na yung mga ilaw.
ang dilim.
Ayan guys. Pinagpawisan talaga ako dyan guys. Nagmamadali kasi ako maglakad. Ayan. So, ayan. Bubuksan ko na po dyan yung ilaw. Ayan. So, ayan lang guys.
Ayan. Bukas kasi ako eh.
Just, this is our video today.
Kasi yung ibang kasama namin, shifting sila, 6 kami.
Ang init kaya, mainit.
Yung iba, alas 12 pa.
Hindi ko pa kasi binubuksan yung ma-aircon dyan.
Kami nauna, ang kasama ko.
Ayan. Thank you guys for watching.
Ko pa, wala pa yung isa, hindi pa dumating. Ayan! Init.